Papangit niyo, umalis muna kayo. Pag-uusapan lang kami. Ganito kasi yung kumpadre. Nagbabalak-balak ako na bumawi tayo.
Nararapat yan.
Kasi wala sa katarungan eh. Dalawa lang tayo nung una, binubugbog tayo eh.
Apat sila, kitang-kita.
Kung hindi pa darating yung dalawa kong bataan, bataan, di ba?
Maraming salamat sa'yo. Talagang napamala, napamatili mo yung mga ganyang adhikain natin.
Well-trained yan. Pinag-training ko sa Ateneo. Tapos after a week, pinag-training ko sa La Salle yan. Sundalo.
Maganda yan.
Ikaw, malakas, kamusta yung tama mo?
Medyo masakit pa to. Kailangan nating bumawi, tol.
Matagal-matagal na rin nabubulok yung kala... Nabubulok na yung baril ko sa aking
Tama-tama. Matagal na rin akong di nakagamit ng ganyan.
kalalagyan.
Masusubukan natin.
Gustong gusto ko nang pumatay eh.
Tara!
Tara.
Bilis-bilisan nyo yan. Parating ang utol ko.
Sino to? Si Bertod ng Graba?
Yun na nga.
Kilala ko yun. Sobrang tigas ng ulo nun.
Mas lalong lalakas ang pwersa natin. Ha? Ha. Siguradong yari si Carding at si Jabar. Tignan natin.
Kapatid!
Oy, utol! Ha! Kamusta?
Okay lang pare. Tol, balita ako.
Ano to?
Tinira ka ni Carding ha, tsaka ni Jabar ha.
Oo nga eh.
Tamang-tama yan. Pambawi mo sa kanila.
Ano to? Regalo?
Iyo na yan.
Sa wakas, may gagamitin na ako.
Kamay ko.
Pumuputok ba to?
Tol, wag mo itutok sa akin yan.
Hindi.
Baka mauna.
Sinusubukan ko lang. Pasensya tol.
Yan ay para kay Carding.
Na-excite lang ako. Mga bata, ito nga pala ang kapatid ko. Si Bertod Nagraba.
Ah, sir, si- siya na ba yun?
Siya na nga sinasabi ko.
Mini Nerds.
Bertod ng Graba.
Piping.
Bertod ng Graba.
Yan ang mga bataan ko. Tatlo yan. Wala lang yung isa. Nasa Zambales at inutusan ko magpastol ng mga kabayo.
<laughs> Matagal-tagal na rin kitang hindi nagagamit ha.
<laughs> Dorobo, naaalala mo pa ba to?
Naku, natatandaan ko yan.
<laughs>
Kayang-kaya niyang pumatay ng tatlong kalabaw sa isang tiranan.
Ang huling pinatay nito, dinosaur.
Ang iniisip ko lang, baka magsumbong si Aso sa kapatid niya. Matigas ang ulo.
Ano ba to? Tagay ko na?
Si Berto ng Graba?
Umalis ka kasi dyan! Hindi mangyayari yun sinasabi ninyo. Malakas ang pwersa natin. Yang bertud na graba na yan, walang sinabi yan. Tarantado sila minuminuto. Kung may ranggo mga tanga, eh niral sila. Alerto. May granada. Ako na.
Putang ina! Granada! Dapa!
Oh, pati Carding, nandiyan na. Aray ko! Putang ina mo kanina ka pa! Easy lang! Teka na narinig na tayo, tara!
Tara!